Ito po yung, ano, yung farm to market road natin na gina, ginagamit na daanan ng mga tao papunta sa Bulaon Resettlement, saka mga farmers.
Wala kayong daanan dito, balik kayo doon.
Yung, yung nga po, tutuloy sila doon sa ilalim ng tulay. Eh kung mataas yung, yung tubig kapag umuulan, hindi sila makakadaan dahil binutasan nilang malalim eh.
Hindi lang mga tubuhan at palayan ang nawasak sa demolisyon. Giniba rin ang Farm to Market Road na pinondohan ng Butil Farmers Party, Department of Agriculture at D P W H. Mahigit labinlimang milyong piso ang pondong inilaan para rito.
Ginagamit pong daanan yan, yung mga nag-aaral at saka yung nagtatrabaho, dinadaanan po yun eh.
Iyon po ang desisyon ng sheriff na appointed ng court kasi nga po, yun ang nagiging pasukan ng mga taong gustong pumasok pa rin doon despite doon sa pagbabawal. Hindi naman po sinira lahat, kundi yun lang pong entrance po doon.
Well, eh, hangga, eh, sinara nga na nga eh. In-assume na that, that's a private property. Pagkatapos, yung ginawa ng gobyerno daan, hindi nagagamit ng tao. Kaya ako pinabubuksan ko eh. Kasi on the presumption nga na pag-ari ng gobyerno. But meron silang court order na no.
Nitong Hulyo, sumulat si San Fernando Mayor Edwin Santiago kay Mallari para ireklamo ang panghaharang sa mga kalsada. Pero iginigiit ng kampo ni Mallari na pag-aari nila ang daan. Ang gobyerno pangaraw ang may utang sa kanila.
Ganito po iyon. Ah, yun naman pong sinasabing kalsada. Under Article three, Section nine of the nineteen eighty-seven Constitution, it provides that no private property shall be taken without payment of just compensation. Ibig sabihin, hindi po po pwedeng kunin ng sino man, lalo na ng ating pamahalaan, ang isang ari-ariang di natitinag dahil nga po sa ito ay mayroon ng titulo at ang amilyar po dito ay binabayaran ng mag-asawang Mallari.
Humina ang kita ng mga magsasaka dahil sa sinirang daan.
Pati yung mga kamuting kahoy na tinanim, yung bulldozer talagang tinatapak-tapakan ganyan at saka sinusuyod. Eh, paano pa kami makakapag-ani? Wala na lahat. Kaya mabuti, ito tumigil sila ngayon, merong ilang-ilan na tubo na nasira. At saka, paano namin aangkatin ngayon? Yung kalsada, pinutol nila. Yung mga truck namin hindi na makakatawid doon.
Para sa kampo ni Mallari, pinalnang sila ang may-ari ng lupa. Sa katunayan, ibinenta na nila ito sa Zambat Mining Corporation kahit pa may nakabimbing kaso tungkol dito.
Pero meron na kaming balak na talagang ibenta yan at saka i-develop ng uh, maraming purposes, industrial estate, subdivision, call centers, and everything, so that uh, the property can be uh, made more productive rather than it uh, remains a, a sugar lands where only the tenants are the ones benefited.
Tila wala rin daw maaasahan ang mga magsasaka sa Administrasyong Aquino.
As I said earlier, maraming cases na argabyadong argabyado talaga mga mahihirap. There was so much hope by the poor that the Aquino administration is their, is their knight in shining armor that will put things right on the injustice to them. Pero yung, yung social change, wala yan sa sa bokabularyo yata ng, ng, ano, ng Aquino administration. O mer meron salita siguro, pero hindi sa gawa.
Pero ang mga magsasaka walang balak na sumuko sa laban.
Hindi kami lalabas doon, hindi kami aalis doon. Binibiro mo mula sa mga magulang namin hanggang ngayon, matanda na rin kami. Bigla na lang darating ang isang ito na kukuhanin na sa kanya daw. Kaya hindi namin pwedeng pabayaan na kunin na lang. Kasi kahit na sino pang may hari ng lupa, yung karapatan namin bilang magsasaka, naroroon pa rin.